May isang nanay kanina tumawag sa akin. Sabi niya, Sir Red, ah, ako po yung binigyan mo ng lucky numbers nung isang gabi po. Di po ba namimigay po ako ng mga lucky numbers tuwing gabi, tuwing alas siyete po. Ako po yung binigyan mo ng lucky numbers po na two digit po. Tinayaan ko po. Nanalo po. Meron na po kaming pambili po ng bigas at konting grocery po, sabi niya sa akin. Huwag niyo na po akong ipopost dahil baka po makita po ng reli- religion namin, eh bawal po. Sabi niya ganun. Talagang legit pala kayo, naniniwala po ako sa inyo. Actually, isa lang po si nanay sa mga napapanalo po natin. Ano po, nakita niyo naman araw-araw po nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. Siya po ay taga Isabela po. Ayan po. Taga Isabela po siya. Kaya tuwang-tuwa po, nagpasalamat sa akin kanina. Nagulat nga ako eh. Tumatawag. Actually, hindi ako hindi ako sumasagot basta-basta ng tawag kasi maraming mga manloloko ngayon eh. Kaya sabi ko gano'n, sino kaya to? Chinat ko muna, bakit po? Ganon. Si Sir Red po ba ito? Kasi ako po yung binigyan niyo doon sa video niyo. Nag-comment siya doon. At napatunayan niya na legit. Umiiyak nga siya, nagpapasalamat sa akin. Nakaka-inspired. Binibigyan niya ako ng balato. Sabi ko, hindi na po kasi, di ba? Sa kanya na lang yon. Tulong na lang natin sa kanya. At umiiyak siya. Actually, binibidyo ko siya. Sabi niya, wag na po, sabi niya. Kaya ngayon, mamimigay po ako. Tara po, mamimigay ako ng two digit, three digit, four digit, six digit.